Yes! Happy si Claudine Barretto sa muli nilang pagsasama ng mga kapatid ni Rico Yan na itinuturing niya na Ring Sisters ngayon. Umattend daw kasi ito ng binyag sa ng netizens. Iba ang glow ng aktres ngayon at talagang genuine daw ang happiness nito.
Ay, talaga naman genuine na genuine, no?
Yan, di ba? Pero,
Ayan. At syempre, eh, nagkaroon din ng issue before, kung balik tanaw tayo, di ba? Nagkaroon pa nga ng issue before doon sa pagitan ng mga kapatid ni Rico Yan, di ba? Nang yumaong si Rico Yan at si Claudine. Kaya naman nakakatuwa na okay na okay sila, di ba? O ano masasabi mo dyan?
Oh,
Ano, ako happy ako na parang okay pa rin sila. Sa kabila na wala na, kumbaga, si Rico <laughs> Yan ang nagbibigkis sa kanila.
Oo.
Di ba may ganon? Ay, ano, sabi yung parang nag-ugnay.
Mahilig ka sa big kiss ngayon, ha? Para kang nanganak.
Parang nag-ugnay, di ba?
Kasi yung big kiss nilalagay sa tiyan ng babae pag nanganak para hindi lumaki yung kanilang puson.
yes.
Ah, di ba ganun ginawa mo ba dati? Yun na ganon.
Oo, pero tinamad ako kaya ang laki ng aking puson.
Pero pwede rin kasi yung big kiss na pinag-iisa o
Pero, nag-ugnay, oo.
Oo, nag-uugnay.
Actually, ba, ang maganda nga dyan, di ba, kahit wala na si Rico Yan, pero at least andun pa rin yung closest ni Claudine dito sa kanyang mga kapatid ng namayapang aktor.
pinagkakaisa. Oo. At saka iba, nakita naman natin sa mga pictures, di ba? Iba talaga pag yung pamilya ni Rico Yan ang kasama niya.
Oo.
Oo.
Mm.
Oo.
Parang pero ang napansin nga ng mga panay ni Claudine, mga nagmamahal sa kanya, parang iba na rin daw yung glow. At least wala na rin negative issue na naririnig kay Claudine.
At saka ang tagal ng panahon, sabi nga nila time heal all wounds, di ba?
Di ba? Ah.
Oo.